What's up? Kamusta kayo mga dre? At sana'y nasa mabuti kayo, no? So ngayon, layo muna tayo sa usaping politika. Ang atin lang munang pag-uusapan ay itong tungkol dyan. Yan, yan, yan. So dito, parang nakakalungkot lang isipin na dito sa Pilipinas, eh masyado ng bulgaran yung ganyang klase ng laro, no? Sa part ko, medyo nakakalungkot talaga kasi nakikita yan ng lahat eh. Hindi lang ng matatanda, hindi lang ng mga babae, hindi lang ng mga lalaki, hindi lang ng mga sabungero or kung ano pa man, kundi lahat, pati mga bata, underage, or kung sino pa man. And medyo alarming yung ganitong klase na ng advertisement kasi hayag eh. Kumbaga, wala sila, hindi nila nafi-filter kung sino yung pwedeng maglaro dyan. And out of curiosity, marami kasi talagang naaakit dito lang sa lugar namin eh, paglabas mo ng bahay, napakaraming mga bata na naglalaro niyan. Mapunta ka ng mga pisonet or computer shop, meron yan, yung mga may gadgets, mga bata, mga dre, no, mga 10 years old, 12 years old. Eh kasi masyadong accessible eh. Kumbaga, even GCash may mga ganyan, nag-a-advertise sila ng ganyan. And kung hindi nyo po naitatanong mga dre, minsan din akong napunta sa ganyang klase ng laro. And alam naman natin kung gaano kahirap sa mga tao na pumasok sa ganyan, lalo na kung hindi nila kayang kontrolin yung kanilang sarili. Ang typical na mindset ng Filipino, pag natatalo, eh gustong bumawi. Again, may share ko lang yung sa akin. Eh, na-curious lang din ako mga dre, dahil nakikita ko eh. Nakikita ko sa mga vloggers. So, I've tried. And wala talaga siyang naidulot sa akin na maganda. Sabihin man ng iba na kaya nilang kontrolin, oo. Pero aminin natin sa ating mga sarili, sa mga naglalaro niyan, I'm speaking to those people na naglalaro niyan, eh talagang meron sa isip mo na something like, gusto kong bumawi, sana bukas makabawi ako. Gusto ko pang manalo. Yung mga ganong klase ng pag-iisip. Well, pwede ko talagang ipagmalaki na I quit, 0% I quit to those kinds of games. Hindi lang naman yan eh. Yang scatter na yan, napakaraming laro niyan. Hindi lang yan nag-iisa. And wala talagang maidudulot na maganda yan guys. As in, wala talaga. Ilulubog lang kayo niyan. Sa una, papanalunin kayo. Hanggang sa, yun na. Kung may mga kakilala kayo, kaibigan na mangangamusta lang tuwing kinsenas, or pre, kamusta?
May GCash ka ba dyan? Medyo alam nyo yan, mga ganun. Alam nyo na kung saan yan papunta. Diyan yan. Kay squatter. Squatter kasi tawag ko dyan eh, dahil wala eh. Diba? Imbis na paangat, eh palubog ka dyan. Meron nga ditong biruan sa amin na may kakilala ako, nakabili na ng NMAX dahil sa scatter pero dating naka-Fortuner, no? Yung mga ganong kwento, eh, ibig lang sabihin, eh, wala talagang patutunguhang maganda. And ang sabi nga nila, na kung may kagalit ka or galit ka sa kaibigan mo or kung sino man, turuan mo magsugal. So, ang point lang is, ganun yan siya kalala. No, every day, lagi mong gugustuhin na maglaro. Oo. Again, pwede yan kahit sa magkano kasi. 20, 10, you can play. So, ang akin lang is, dapat yan yung focus ng mga nasa gobyerno ngayon, hindi yung puro drama na lang yung nababasa o nakikita at napapanood natin dyan sa Senado o sa mga kongresista or sa presidente, even presidente, mga dre. Gusto kong i-call out talaga na sana bigyan nila ng aksyon tong ganitong klase ng usapin dahil hindi talaga siya nagiging maganda. Wala siyang magandang dulot sa mga bata at sa kahit na sino pa man. Again, sugal is a sugal. Walang nananalo dyan. Lamang ang talo dyan. So, yun lang mga dre. Maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless sa inyong lahat.